Sila kabaligya kay ang ila dito dahil kay korpo kanang paagi og kuan. Di ka ka-direct sa buyer ba?
Organisasyon Japon.
Organisasyon.
Guys, good morning.
Di sila ka.
Welcome na naman sa Mister Boss Amo Vlog. Ngayong araw guys, nandito tayo sa farm ni Sir Arnold. Nag-harvest sila ng kamatis at saka atsal. So yan ang panoorin natin sa aking pagbabalik. So dito guys, na-harvest na nila yung kamatis nila. Nakailang box na to, Busing?
noventa y dos.
Ito ay ninety-two box.
ninety-two.
Meron din dito hindi na puno. Yan oh. Ito, hindi na puno. Saka may bulutong. Pero mahal naman ngayon, okay lang. Ito naman may hinog dito sa kabila, sa taas. May hinog siya. So ninety-two box. Kahapon, kahapon ito na-harvest, Busing ba?
Mm.
Ayun, kahapon. So ngayon guys, lalabas tayo dito sa kanilang sorting house. Dito tayo sa kabila. <clears throat> Pasyalan natin ang ilang, ang yung kanyang mga ano, tanim. Meron din sila bago dito. May bago din silang baging. Ayun oh. Atsal. Ito guys, ito kamatis nila oh. Um, medyo nangulot siya. Di medyo kulot talaga. Ayan. So, tanungin natin mamaya si Sir Arnold kung bakit anong nangyari dito, bakit nakulot siya. Para malaman natin kung magka-experience man tayo ng ganito ay meron tayong ideya. Dito tayo. Yan oh. Kahit kulot yung kamatis nila, marami pang bunga. Ayan. Oh, madami oh. Pero diferensyado talaga pagka nangulot. Kakaiba talaga siya. Yan oh, dito oh.
Kaya lang yung dahon niya, kulot yung dahon niya. So dito tayo guys sa meron pa sila dito na naka-plastic mulch. Kaya lang wala pa yatang tanim. Ah, may baging dito sa likuran. Yan o. So may baging dito. Yan na, tumubo na yung atsal nila. Oh. Okay, dito tayo sa nag-harvest. So lapad to guys. Nasa fifty thousand hills yata ito. Yung ano nila ngayon. Na-harvestan nila. At ito din siya, nang problema din siya oh. Nakulot din siya. Mm, meron siyang mga mites, aphids. Yan, pero may bunga siya. Ayan oh. May bunga. Doon sa kabila, ayun, kamatis siya yung naharbisan kahapon. Dito, ano, hinog-hinog na hinog talaga. Madami pa rin ano. At saka may problema sila dito guys. Ano, ah, nasira yung kanilang mga plastic mulch. Ito ay local. Ito ay mag-iingat kayo dito sa pagbili ng ganito. Ito naman yung atsal ng aking igso. May bunga pa din siya. Ayan o. Nangulot siya. Ayan o. Lapad ang atsala na to. Ito siya guys oh. Ah, dahilan ng pagkakulot ng mga dahon na ito. Ayan oh. Ah, focus natin guys. Ito. Ayan oh. Meron siyang puti. Ayan, lumipad na siya. Yan yung nangangagat sa dahon sa ilalim. Kaya kung tayo naman kinagat niyan ay masakit. Ayan oh, mga puti. White flies. Dami.
Tingnan natin dito. Meron ba? Ayun. Meron din oh. Ayun oh. Puti-puti siya oh. White flies. Tsaka nasira din siya guys. Inulan ng ice. Itong atsal na to. Haba pa naman ng tudling na yan oh. Balikan natin si boss. Ayan na, nakabalik na tayo sa kanilang sorting house dito sa kanilang farm. So dito tayo guys. Ayan si bossing. Ah, nagluluto ngayon.
Kulang sa kilo.
Oh.
Last ko na.
Guys, ah, sa mga nagtatanong dyan kung saan tayong lugar ngayon, dito tayo sa Barangay Katuan, Puro four. Dito tayo sa farm ni Sir Arnold Boysan. Siya ngayon yung may-ari, siya pa yung kusinero. Grabe talaga, sulit na sulit oh. Ano ba luto natin, bossing?
Utan.
Gulay daw, gulay. May halo yata itong buto-buto ng baka kung hindi baboy. Yan. So, Sir Arnold, ano bang <clears throat> masasabi mo dyan sa ano, ma-advise mo doon sa mga nanonood sa atin sa YouTube na magkabilaan nakulot yung ano yung ano yung tanim na kamatis at saka atsal. Ano bang dahilan diyan bakit nakulot siya sa inyong palagay? Ah, tara. Guys, nandito na tayo sa sorting table ni Sir Saturn saka kay Bossing Arnold. So ngayon naman guys, ito ang tanungin natin guys kasi siya yung expert dito sa farm, si Sir Saturn. Ah, ano lang tanong natin sa kanya, simple lang. Kung bakit nakulot yung kanyang kamatis at saka kanyang atsal. So sir, ah, good morning. Ano ba yung ma-advise mo sa mga nanonood natin sa YouTube na nakulot yung ating kamatis, magkabilaan, kamatis at saka atsal? Ano ba yung problema dyan?
Trips.
Trips. Tapos, um, <clears throat> ano bang solusyon natin dyan pagka trips ang dumadapo sa ating tanim?
Spray na siya.
Spray lang. Ano ba pang spray natin?
Spray. Kuan, ang gamit namo kay kuan man. Agremic o Proclaim.
Agrimic at saka Proclaim.
Proclaim.
Mm-hmm. So, ano ba yan? Uh, sprayhan natin siya every week or
Every four days or three days.
every four days or three days? So, sa experience mo, sir, uh, bakit ba nakulot yung kamatis? Ano ba ang cause dyan? Maliban sa trips, ano bang iba pang mga problema dyan na bakit siya nakulot?
Sa off season siguro ba?
So, off-season na siya.
Season na. Oh, ang avatar og buwan kay mukulot man gyud siya og kuan barong magdala og bunga.
Oo. Dala na siya sa panahon din. Oo, sa panahon.
Panahon siguro.
Mm.
Kay
Pero malalaki pa rin naman yung atsal ninyo. Oo.
daghan magyapon bunga ang kamatis, murag kulot lang lagi.
Saka sa kamatis. Kulot lang siya. Pero yung sa kabila nyo doon, sa kabilang farm, wala man siyang kulot.
Wala, ah, kulot hapon.
Kulot pa rin. Mga ilang libo lahat-lahat yung mga kamatis nyo na, na itanim.
Dag luag na anto eh.
Nasa mga twenty thousand kaya?
Kaod gyud siguro. <clears throat> Man mga twenty, twenty-four siguro.
twenty-four thousand? Oo. So yung mga nakaraan yung kamatis, hindi natin napuntahan yun, hindi natin na-vlog. Uh, pwede ba bang ma-share yun kung magkano yung inabot na ilang kahon ba yung na, ano na, na harvest?
Kato wala ito kulot, gwapo tong abot. Daghan tong na-harvest eh.
So umabot siya na ilang kahon kaya?
Mga three thousand plus siguro to, boss ba?
three thousand plus box?
Oh, oh, three thousand plus bucks.
Oo. Tapos sa presyo naman, kumusta naman sa presyo nun? Maganda presyo?
Oh, one, nine, one thousand, nine, nine hundred.
Panalo. May one two.
Mm, ana.
May meron din ganun. Ba, malaki kinita nun. So sa three thousand plus na box, magkano bang gross natin doon?
Wala siguro. Wala na mo kwenta to eh. Dito wala siguro mga gross ato mga three M siguro kuan mga ambot lang eh.
three million na ang gross niya. Sa gross yon.
Pamanto makwenta na god.
Oo. Tapos nung ilang puno ba yun lahat-lahat? Itinanim niyo noon?
Kuan, forty ang baging ato. Mabuhi to twenty ra kapin kay.
twenty thousand. Tapos nag-harvest siya ng three thousand. Ba, ang dami ah.
Wala dito siya kulot, gwapo to siya nga harvest.
Mm-mm. Ang ano lang doon, nachamba siya sa presyo. Yun ang kagandahan.
Sa presyo lang siya.
Ito naman ngayon, nachamba naman sa kulot.
Chambers kulot, wa pa presyo.
Tapos, wala nang presyo. Mm. <clears throat> So, sa tingin mo, uh, alin bang mas maganda sa dalawa? Yung atsal at saka yung kamatis?
Atsal.
Atsal ang maganda.
Hmm.
Bakit nasabi mong maganda?
Eh, ang atsal, makaigo kag brato, kaigo pud kag mahal. Eh, dugay mamurot.
Ah, oo. So, ibig sabihin, marami tayong harvest.
Eh, dugay mo ang harvest, pwede mo na siya abto nimo dugay.
Number of harvest. Ang sa kamatis, bakit nasabi mo na mas maganda ang atsal? Ang sa kamatis naman, ibig sabihin, disadvantage siya. Kasi, kasi
Eh, ang kamatis, taas ra pito ka harvest, paingon sa walo, wa na.
So mataas lang ang seven harvest, patay na siya.
Oh.
Ganon. So ayun guys, uh, sa mga gustong ano dyan, may mga nagtatanong gustong magtanim ng kamatis or atsal. Para kay Sir Saturn, mas maganda ang atsal kasi maraming beses tayo mag-harvest. Tumama tayo sa presyo na mahal, tumama rin tayo sa presyo na mas mura. Kaya, pero panalo pa rin ba, sir?
Ano eh.
Panalo. Ang experience mo sa atsal na pagtatanim ng atsal, mas mataas ba ang presyo ng mahal o mas mahaba ba yung takbo ng presyo na mura o barato?
Harvest lang yun. Pag December, mahal, mahal gyud kay kuan man. Tanan man mo gamit. Barog daghan gyud mahal sa atsal. Ay, da, mo brato magaling barog dali ra mo mahal.
Mas marami ang mas marami ang ano, mas marami ang presyo na mas mahal siya.
Lamas magod. Oh.
Mas mahaba ang takbo. Ayun. So, ayun guys, bibigay ko sa inyo na tips galing to kay Sir Saturn na mas mainam magtanim ng atsal kasi um, panalo tayo, mas maraming harvest at saka ang takbo ng presyohan naman ay mas mataas, mas malayo ang takbo niya sa mahal kaysa barato o mas mura. So yun ang magandang tips guys sa gustong magtatanim. Kung nalilito pa kayo ngayon kung ano itatanim ninyong gulay, mag-atsal kayo. Yun ang pabor kay Sir Saturn. Sa kamatis naman sir, na-experience mo, mga ilang harvest lang ba ang maximum harvest niya?
Pito, walo.
Sa kamatis?
Depende, depende sa kuan. Tubo.
Ah, oo. So sa atsal naman, sa pinakamarami mong experience sa atsal na harvest, pinakamarami?
Kaya katong niagi diri ka singkwenta man to kapin bay. Harvest.
fifty harvest.
fifty harvest.
Grabe, padami ba?
Hmm.
Oo, kasi may natanong ako na iba, mayroon din silang seventy-two harvest. Sa inyo, marami na rin yan. Mm. So kung may magandang presyo talaga, totoo ba yung sinasabi nila na ang atsal ay money maker?
Depende.
Ha?
<laughs> Depende.
Kasi sabi nila, money maker daw talaga ang atsal. Gumagawa daw siya ng pera pagka nakatanim ka ng ganito. Totoo ba yun? Ikaw ba ay nagkakapera talaga dito sa pagtatanim ng atsal? Tagal-tagal ka na dito ah.
Kwarta ay. Ay kwarta gyapon eh.
So may pera talaga sa atsal.
Mo pero gasto lang.
Yun nga, kailangan ng kapital.
Kapital gyud.
Ang atsal ba ay sugal o negosyo?
Dala na ini sugal. Sugal magining panagtanong.
Sugal talaga siya.
Makaigo tag mahal, kaigo po tag brato.
Mm-hmm.
Kay di po nimo gastuhan, wa man gyud.
Ayun, so negosyo, sugal din siya. <laughs> Negosyo, sugal. <laughs> Negosyo, sugal.
Negosyo sugal gyud eh.
Ayun.
So guys, kayo dyan nga, kayo dyan na nanonood dito sa video na ito guys. Dito kami ngayon, kaharap, uh, kaharap ko si Sir Saturn. Siya yung taga-alaga dito, siya yung expert talaga. Um, kung may mga katanungan kayo guys, pwede kayong magtanong dito sa video na ito. Comment lang kayo sa baba dahil um, matindi talaga ang experience ni Sir Saturn. Kasi ma, ma, ma ano siya, uh, mababad sa pagtatanim ng kamatis at saka sa atsal. Kaya comment nyo lang guys kung may katanungan kayo, nagka-problema kayo. Uh, katulad sa ganito, uh, na ano yun, natutunaw yung tangkay niya. Pero hindi naman sila marami, kakaunti lang siguro. Uh, malago talaga yung mga dahon.
Gamay.
So pwede kayong magtanong nito kung ano yung mga solusyon dito. Pwede kayong magtanong kay Sir Saturn o message nyo sa uh, diyan, sa comment section natin. So ano pa yung masasabi mo sir, ma-advise mo sa mga nanonood sa atin ngayon na talagang gigil na gigil silang magtanim ng atsal. Gusto nilang kumita din katulad sa inyo. Ano ba masasabi mo dyan?
Okay. Okay, ma'am, magtanong basta kapital lang yun.
Kapital lang.
Gastuhan yun.
Mm-hmm. <clears throat> So sa mga nagtatanong dyan kung anong abono ang ginamit nila, anong insecticide ang ginamit nila, paki-comment na lang din sa baba guys para uh, masagot namin, masagot din nila. Kasi hindi naman to nag, ano, nagtatago ng mga kaalaman. Magsishare talaga ito si Sir Saturn kasi pinanganak talaga itong ano eh, parang teacher na rin. So ayan guys, uh, dito po nagtatapos ang ating video sa araw na ito. Kung may mga katanungan kayo, paki-comment na lang at don't forget to subscribe to our channel at paki-click na rin yung notification bell para updated, updated tayo sa ating video na ina-upload. So see you guys on my next vlog.